Ito.
Oh.
Sinisid po namin, minahila sa lalim bago tinagsak
Hihilahin nyo to.
Sige lang, sige lang.
Babalik.
yung huli.
Subukan mo nga ulit. Laban.
Lalabas, sir, oh.
Ang labas lang ay hanggang doon sa may swivel eh.
Sabi sa'yo, may huli.
Sabi ko na may huli. Back to business. Second day ng ating hunting ng igat. Kahapon, o isang araw, ang nahuli natin, mga tatlong kilo lang. Uh, expected ko talaga maraming mahuli dahil napakaganda ng spot. At uh, ngayon, tingin ko, baka madagdagan, babawi tayo. At nagdala pa ako ng mas addition, mas magandang pain. Buhay talaga. Kasi nung pinain namin yon, yung ang huling pagkakana namin, yung iba patay na eh. Eh ngayon, uh, dinagdagan ko yung pain, mga buhay talaga. Uh, dito mismo galing yung iba sa ilog. At ito, kasama ko ulit si Rani, ang ating guide. At sabi ko sa kanya, request ko, doon tayo sa malalalim. Yung lunggaan niya ay talagang ano, uh, lunggaan talaga ng mga monster. At ito nga, dinala niya tayo dito. So same ano pa rin, yung ilog na karugtong pa rin doon sa baba lang lang tayo. Medyo matarik lang, no? Pababa, oh. Alam pamain natin, nasa timba, ano? Hindi. Yeah. Ready-made ng pamain natin. Nakatakot lang dito, madulas. Ako na ulit. So ngayon guys, may magkakana ulit tayo. Siguro mga labinlimang kawil ulit ang kakana ko. At uh, umaasa pa rin tayo. Nagcarlan, hindi tayo mabibigo. Pangalawang atake natin. Sana makahuli. Nasa gilid na tayo ng ilog. Tinitignan na natin yung spot na malalalim. Pagod. Pagod. Adventure ito ang ginagawa natin.
Yeah. Yeah. Hirap ng taas. Pero ayan ang spot natin, oh. So this is it. Malalim daw ito. Lunggaan daw. Sana sulit ang ating paglalakbay dito.
Ay po sir, yung mga batong yun, malalaki.
Oo.
Tapos doon sa inaagusan yan, meron kaming palusan dun sa ilalim yun.
Okay.
Tapos dun, ito, tsaka itong mga biak dito.
Hmm, dadapos ko muna, uli-uli.
Ha?
Ano uli-uli yan eh.
Oo.
Okay dito. Okay, start tayo. Unang kawil. Lagay natin. Malalim pala ito. Kawil number one. Natin nalagay. Malalim pala ito. Okay. Oh. Kawil number two. Next natin dito. Ah, kawil number three. Maganda rin malalim ito. Kawil number five. Mahulog ka. Kawil number seven. Ihatid ko siya sa ilalim ng butas. Ang ganda ng lungga dito.
Nandiyan pala kang lugar yan.
<laughs> Ganda ng spot. Ah, ito, malalim kasi ito. Ang gagawin natin, ihatid natin ito sa butas. Dito. Dito mo ito. Ikalawang paglusong natin sa Nagcarlan. Mamamandaw tayo ngayon.
Nakapagkana kami eh, siguro mga labindalawa yon, di ko na mabilang eh. Pero mahigit sampu. At uh, tingin ko naman eh, mas premium yung mga spots na pinaglagyan natin. Sana swertehin ulit tayo ka. Kahapon, yung unang kana natin, isa lang ang nahuli natin, kaya lang gabi na gabi pa lang siguro kumagat na yun eh, kaya patay na nung mahuli natin. At ngayon, pinuntahan namin yung isa pang spot. Medyo malalalim ito. At sabi ko nga kay Werani, yung ating guide dito, wala si Mang Boy eh, yung tatay niya. Siya ngayon ang kasama natin. At din sa paligid, puro ato to. Kita mo sa paligid natin, oh, gubat na ito pero puro lansones yung nasa paligid natin. Daming lansones, rambutan, nyog, at iba-ibang puno, <laughs> malalaki. Ang yaman talaga ng Nagcarlan. Napakaganda ng kanilang kagubatan. At yung kanilang ilog, napakalinis. Masarap dito. Dahil prutas dito, mga langka. Ito. Tikman ko nga ito. Kaya ito, parang masarap ito ah. Ay, hindi. Para kasi siyang an-an yung kinakain namin dati doon sa probinsya. Ang liit siya oh. Pero bilog ang kanyang buto. Yung kinakain namin na an-an, parang flying saucer yung buto niya. Flat ito, hindi. Wag muna. Wag muna sumubok. Mahirap na. Let's go. Mandaw na tayo. Let's go tayo sa gubat. Masukal na naman ang daanan. Ah, mga twenty minutes na lakaran ito. Uh, ramdam nyo naman sa bilis ng paglalakad namin. Hindi normal na lakad ito dahil lakad sa gubat. Kung medyo tuyo pa ang daan, baka mas mabilis pa kami maglakad dito. Medyo delikado kasi dahil medyo madulas, maputik. Pero kaya ng dati, excited pa rin. And again, welcome to my office. Sana makahuli naman tayo ng jumbo. Nagcarlan, pahingi naman. Beke naman. Makahingi kami ng medyo malaki-laki. Sukal, ano?
Datindahan namin sila. Sa ilog.
Mukhang wala tayong dadaanan na. <laughs>
Tayo nagtapos kagabi.
Oh, ibang ruta kasi itong dinaanan natin eh. Kagabi hindi tayo umu umahon dito.
Hindi, ah, dito tayo lang.
Pero ito daw yung dati nilang da dinadaanan.
Oo, tayo na gabi.
So ngayon lang ulit nabalikan kaya medyo masukal na. Pero ayan na. Ilog na ito. Ayun. Wakas, nakita ko na rin ang ilog. Okay. Oh, kita ko na ang mga kakawil natin. Andun. May mga marker kasi ako nilalagay. Pagka may bato sa taas ng malaking bato, tulad noon, yan. May bato sa taas, ito, ito, nilalagyan ko para may marka. Tara, start na tayo mamandaw. Sa dalawa, tatlo, apat, lima. Anim yan. Okay, start na tayo. So nandito tayo banda sa taas. Ang iba nating kawil nandun sa baba, may sampu siguro doon. O tingin ko mga anim o pito. Ganon. So exciting ito guys. So Nagcarlan, andito ulit kami. Sana swertehin. Start na tayo mamandaw. Chi, oh, hawakan mo itong camera. Okay lang dito. Patak! Mukhang may huli kasi ito eh, kaya lang nasa ilalim ng batuan laki. Hindi namin matinag. So si Kuya Ma Rani kumuha muna ng uh, kahoy. Uh, may kalso natin dito. Nasa loob eh. Ang laki ng bato. Tignan natin kung mapagalaw. Baka makuha natin.
Dito mo lang isuktok. Dito sa kabila ito.
Ay,
Humihila sa loob.
Nung sinisid po namin, minahila sa lalim bago tinignan ko
umihila siya sa loob. Hindi, hilahin nyo to.
Sige lang, sige lang.
Nabalik.
yung huli.
Subukan mo nga ulit. Subukan mo nga ulit.
Oh, nabalik. Oh.
Asan banda?
Ito, sir. Oh.
Sa batong ito, bago may bato pa sa lalim, isa. Maliit na butas.
Nalaban?
Lalabas, sir. Oh.
Ang labas lang ay hanggang doon sa may swivel eh.
Ah, okay. Makakapako na yan.
Camera, camera, camera.
Oh, sige na.
Ito, ito.
Ito na.
Oh, ayan, ayan.
Ah!
First touch, first touch!
<laughs> Nakayos na tayo! <laughs>
First touch!
Sabi sa'yo, may huli.
Sabi ko na may huli. Okay.
First touch!
Very good. Okay. Kalas natin ito.
Malipit, malipit.
Kaya kuya, pat patanggal na dyan sa ano.
Ah, ay, camera, oh.
Okay. Oh. Bueno ano? Unang kawil, meron agad. <laughs> Okay, let's go.
Sige, baba, baba.
Ay, wala. Kawil number three, wala. Kawil number four. Oh, wala ito ah. Kita ko na agad eh. Lipat tayo ng spot. Sa limang kawil natin, may isa na tayo nahuli. <laughs> Kahit paano, hindi na tayo masisiro. Doon sa lilipatan natin, doon sa isang spot natin, malalalim yon. Pag may nahuli doon, malamang jumbo. Parang wala ito.
Wala mo.
Wala nga. Ito itong isang ito ah. Hindi naman hinatak. Wala.
Wala yan.
Walang kawil dito. Wala rin ito. Ah, kala ko may huli. Wala rin. Wala. Wala rin. Wala rin. Siguro tayo sa spot na ito ah. Wala rin. Lalabas isa lang talaga huli natin, maliit pa. Mga isang kilo lang siguro yan, ano? Wala guys. Labing dalawang kawil, yung isa huli. Pero anyway, salamat sa Diyos kahit paano <laughs> hindi tayo pinagdamutan. Ito lang ang huli natin. Siguro mga kulang-kulang dalawang kilo siguro ito. Mga isang <laughs> kilo mahigit siguro. Ah, uh, Igat hunting number two dito sa Nagcarlan. Hindi tayo pinalad na makahuli ng mamaw, although yung spot natin to sa baba talaga napakaganda. Kaya lang eh, siguro hindi na pa, hindi pa napapanahon na makahuli tayo. Pero anyway, di naman tayo pinagdamutan. Nakahuli tayo ng isa. Salamat pa rin sa Diyos. Kahit paano eh, hindi tayo na zero. Pero anyway, ah, maraming maraming salamat sa inyong panonood. At sa mga shoutout ko, pasensya na ha. Hindi ko talaga <laughs> masikaso ngayon ang mga shoutout natin dahil busy masyado. Ang dami nating uh, pinupuntahan lugar. Pero anyway, babawi ako sa inyo. May magkakaroon tayo ng isang uh, episode siguro na mag-shoutout tayo. Pero samantala, hanggang dito na lang muna. At Nagcarlan, salamat. Siguro lilipat kami ng spot. Uh, magandang ilog eh. Magandang ilog. Pero